Yan guys, oh. Yan yung mga nakuha namin. Doon sa, yun, naka-live ako. Kung marireplay nyo kung gaano kalawak yung taniman ng isang mga kaibigan dito. Tatlo yun sila magkakasama. Ito yung pinamigay sa amin. Ang balak namin noon, doon ay papasya lang kasi lagi akong pinapunta doon. Hindi man nakakapunta isang taon na mahigit para daw i-vlog ng ano habang sila nagpe-prepare ng mga pananim nila. Ito, nakakuha tayo ng mga mustasa. Yan, mustasa yan. Ito, mustasa yan. Sa mga ampalaya na to, mga palipas na kasi late na eh. Nagtataglamig na dito sa Milan. Pero okay pa, magandang at sariwa nga. Tapos yung mga upo, medyo lipas na rin. Ito nga, may mga maliliit. Yung haba, hindi na masyadong humaba. Tapos ito, may mga patola din. Medyo pangit na yung pagkabalat kasi nga
Pero sariwa pa yung ano.
mahina daw sa lamig to. Pero sariwa pa, bagong pitas yan.
Malambot pa loob.
Ayan, ang upo pa. Meron pa dito, may nakabukod na nga at may bibigyan din kami. Pero ito, hindi naman to namin kayang ubusin. Pamimigay rin namin sa mga kapatid ni Mrs., ni Alma. Kaya ngayon, nagigisa nga kami ng ano, may pechay pa. Yung kalahati ng pechay, ginisa na namin para makain. Yun, kaya thank you very much sa nagbigay. Follow niyo siya sa Facebook account niya, Cipriano Guardiola. Lagi siya naka-live sa mga malalapit dito lang sa palibot ng zona ng Milan, sa may San Donato. M3 kung tawagin, metro ng number 3, Capologna. Next summer guys, baka gusto nyo umorder, nagpapa-order sila maramihan kung gusto nyo.
Oo. Ay, kaduta.
Yan, ganyan ang karami ang napanguha namin. Tingnan nyo sa live. Nag-live kasi ako. Tingnan nyo sa Taniman, sa Milan. Meron dyan. Kita nyo kung gaano kalawak yung napanguha na namin si Alma. Tuwan-tuwa. Pinagpawisan siya ng pamimitas. Tinulungan na nga siya. Wala naman kaming balak na manguha, manghingi. Eh, mamitas daw kami hanggat kaya namin. Eh, sobrang dami. Ito nga, pamimigay rin natin siyempre. Pamamahagi rin natin yung blessings, yung grasyang ibinigay sa atin ng iba. So yun guys, thank you for watching. Thank you very much.